Kamusta mga Kangkalu? Welcome sa ating video ngayong araw. Alam niyo ba na ang laban para sa Caloocan Mayoral Race ngayong 2025 ay parang blockbuster movie na puno ng drama, aksyon at plot twist. Sa isang banda, si Mayor Along Malapitan, ang veterano, ang datihan na may 6 na taon, mag-aanim na taon na hawak ang Caloocan, mahigit isang dekada kasama ang kanyang ama, hawak nila ang Caloocan. Sa kabilang banda, si dating Senador Sonny Trillanes, ang bagito sa lokal na politika, pero kilala sa kanyang tapang at laban sa korupsyon. Sino ang mananalo sa puso ng mga batang Kankaloo? Tara, alamin natin ngayon. I-hit nyo na ang like button at i-subscribe kung excited kayo tulad ko. Let's go! Bago tayo mag-dive sa detalye, bakit nga ba mahalaga ang labanang ito? Caloocan, isa sa mga pinakamataong lungsod sa Pilipinas, mahigit 1.6 million ang populasyon at halos 700,000 ang registered voters noong 2022. Dito hindi lang basta eleksyon ang pinag-uusapan, ito'y laban ng legacy versus pagbabago. Si Malapitan, anak ng dating mayor na si Oca Malapitan, ay nangangampanya para sa ikalawang termino. Si Trillanes naman, tubong Caloocan din, gustong-gusto ng wakasan ang mahabang pamumuno ng pamilya Malapitan. Kaya nga kaibigan, hindi lang ito simpleng boto. Ito'y tungkol sa kinabukasan ng ating lungsod. Ano sa tingin ninyo mga Kangkalu? Ilagay nyo sa comments, Team Malapitan o Team Trillanes kayo. Simulan natin kay Mayor Along Malapitan. Malapitan, sino ba siya? Si Along ay anak ni Congressman Oca Malapitan na naging mayor ng Caloocan mula 2013 hanggang 2022. Bago naging mayor si Along noong 2022, congressman muna siya ng 1st District. Ang pamilya nila mahigit isang dekada ng hawak ang Caloocan. Parang dynasty na nga, no? Di ba? Noong 2022, nanalo siya laban kay Congressman Egay Erice na may 56% na boto. Ngayon, gusto niyong ipagpatuloy ang mga proyekto ng kanyang unang termino. Ayon sa kanyang kampanya, ipinagmamalaki niya ang mga nagawa tulad ng street lighting, libreng healthcare at disaster response, lalo na ng mga bagong bagyong Carina at Kristine. Sa isang survey ng social weather stations noong October 2024, 81% ng mga taga-Caloocan ang gustong-gusto siyang iboto ulit. Pero teka, hindi lahat rosy. May mga nagsasabi na kulang pa rin ang progreso sa kahirapan at krimen. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Effective ba si Malapitan para sa Caloocan?
Ngayon, si Sonny Trillanes naman, kilala natin siya bilang dating senador mula 2007 hanggang 2019 at isa siyang retiradong Navy officer. Sino ang makakalimot sa Oakwood Mutiny noong 2003 kung saan siya nanguna laban kay dating Pangulong Arroyo? Matapang, vocal at laging handang lumaban, yan si Trillanes. Pero sa lokal na politika, bagito pa siya. Noong Oktubre 2024, nag-file siya ng candidacy para sa Caloocan Mayor at sinabi niya, gusto kong wakasan ang korupsyon ng political dynasty dito. Ang plano niya, linisin ang City Hall, tapusin ang korupsyon tulad ng ghost employees at overpriced projects. Sabi niya, 2 billion daw ang nasasayang. Gusto rin niyang gawing business-friendly ang Caloocan para dumami ang trabaho. Pero sa parehong SWS survey, 15% lang ang boto sa kanya. Kaya ang tanong, kaya ba ng bagong dugo na talunin ang veterano? Ano sa tingin ninyo, mga Kangkalu? Ngayon, pag-usapan natin ang kampanya nila noong March 28. Oo, ngayon na mismo nagsimula na ang local campaign season. Si Malapitan sa kanyang video, tanong niya, bakit pa gugustuhin ang bago? Ipinakita na niya ang nagawa niya mula sa ligtas na kalsada hanggang sa suporta sa senior citizens, pero hindi siya masyadong nagdetalye ng bagong plano. Parang continuation lang ng dati. Si Trillanes naman, matapang ang approach. Sabi niya, may korupsyon sa Caloocan na kailangang tapusin. Nako, nangako siya na mas maraming allowance para sa senior citizens. Bakit po laging ganon? Laging nililigawan ang mga senior citizens, healthcare workers at estudyante. Sa droga, hindi daw barilan ang sagot. Nako, mali ka dyan. Rehab at trabaho daw ang solusyon. Pero teka, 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 may mga nagsasabi na masyado siyang agresibo. Ano sa palagay niyo? Mas appealing ba ang plano ni Trillanes kay Malapitan? Tingin ko kay Malapitan. Sige, tignan natin ang numero. Ayon sa SWS survey noong Oktubre 2024, si Malapitan ang nangunguna. 81% ang gustong iboto sa kanya, habang si Trillanes 15% lang. Pero fast forward sa Marso 2025, mas lumakas pa si Malapitan sa 85% habang bumababa si Trillanes sa 10%. Bakit kaya? May nagsasabi malaking factor ang arrest ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March 11 kasi malakas ang Duterte base dito sa Caloocan. At si Trillanes ang isa sa unang nagdemanda sa ICC laban kay Duterte. Pero teka, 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 trust rating din si Malapitan, 75%, si Trillanes, oh my goodness, negative 22 si Trillanes. Nako. So mga kaibigan, totoo kaya na landslide na ito para kay Malapitan? Sabihin nyo dyan sa comments.
Pero hindi lang ito tungkol sa kandidato, tungkol din sa Caloocan, mga kaibigan. Ano nga ba ang problema natin dito? Kahirapan. Marami pa ring squatters areas. Yan po ang katotohanan. Krimen, bagamat bumaba, may mga lugar pa ring delikado. Korupsyon, parehong sinasabi yan ni Malapitan at Trillanes, pero magkaiba ang approach nila. Si Malapitan, ipinagmamalaki ang peace order initiatives niya. Si Trillanes, gusto munang linisin ang gobyerno bago ang iba. Ano sa tingin ninyo? Ano ang mas kailangan natin, pagpapatuloy ng dati o bagong simula? Sige mga Kangkalu, interactive time. Kung ikaw ang magdidesisyon, sino ang iboboto mo at bakit? Si Malapitan ba na may track record na o si Trillanes na may bagong vision? I-comment nyo yan ngayon. At kung may tanong kayo tungkol sa kanila, isulat din. Babasahin ko sa susunod na video. At teka, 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 may poll din kami sa community tab. Boto na kayo doon at pagkatapos nito. Balikan natin ang laban. Ano ang lakas at kahinaan nila? Si Malapitan, lakas niya ang experience at suporta ng tao, lalo na sa masa. Kahinaan, may mga nagsasabi, kulang sa transparency at masyadong nakadepende sa legacy ng tatay niya. Si Trillanes, lakas niya ang tapang at anti-corruption stance. Pero kahinaan ang kakulangan ng lokal na karanasan at mababang trust rating. Believe me, matatalo yan. Kaya mga kaibigan, sino ang mas edge dito? Ngayong May 12, 2025 ng eleksyon, ano ang nakataya? Kung manalo at Malapitan, si Malapitan, posibleng mas matibay pang hawak ng pamilya niya sa Caloocan. Mahigit 15 taon na sila by then. Kung si Trillanes naman, baka magkaroon ng malaking pagbabago. Pero kaya ba niyang i-deliver ang mga pangako? Ang tanong, gusto niyo ba ng datihan na subok na o bagito na may bagong dugo? Sabihin niyo sa amin. Kung titignan ang surveys, mga kaibigan, mukhang malakas na si Malapitan. Pero sa politika, maraming plot twist. Kaya nga, exciting to mga kababayan. Si Trillanes, kahit mahirap ang laban, may chance pa rin kung magkakaroon ng malaking campaign push. Ako personally, curious ako kung paano lalabanan ni Trillanes ang dynasty. Pero ikaw, ano ang prediction mo? Mananalo ba ang veterano o magugulat tayo sa bagito? Ayan, mga kangkalu, no? Ilang minuto ang nagdaan ng ating kwentuhan tungkol sa Malapitan versus Trillanes. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ito, i-like, i-share at i-subscribe na, hit the bell icon para updated kayo sa susunod nating video. At huwag kalimutan, i-comment ang team nyo, Malapitan o Trillanes, Team Malapitan o Trillanes. Ako, si #WokwithLan, at ito ang ating kwento sa Caloocan Mayoral Race. Hanggang sa muli mga kaibigan, ingat kayo at magkita-kita tayo sa botohan.